So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang magbigay sa inyo ng ilan na ng mga tips and mga bagay na kailangan nyong gawin upang uh, makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So at this moment of time, magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi makatulog ang isang lalaki sa pag-iisip sa iyo. Ayan, kung sa tingin mo, girl, okay, ate girl, laging ikaw na lang ang nag-iisip sa kanya, ikaw na lang ang nag-aalala sa kanya, at hindi, hindi nangyari na siya naman yung nag-isip sa'yo. Well, ito nga ano, naghanda ako ng ilang mga tips na po pwede mong gawin upang mabaliktad naman ang sitwasyon. Ikaw naman ang kanyang iisipin at ang isang lalaki ay mapupuyat o hindi makakatulog sa pag-iisip sa'yo. Ayan, so alam ko excited ka na. At uh, alam ko na gusto mo nang malaman kung ano yung mga bagay na to. Well, bago ko simulan yan, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto mo at nagugustuhan mo yung mga videos na ini-upload ko dito, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share dito. And kung sa tingin mo nabibitin ka at napanood mo na lahat ng mga videos ko dito, gumawa ako ng isa pang channel. So, Home of Love Advice, yan ang pangalan. Mangyari na bisitahin mo rin yan para makakuha ka pa ng mas maraming tips tungkol sa love advice ko. Okay, so mga kamamay, ano pang hinihintay natin? Huwag na natin masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi makatulog ang isang lalaki sa pag-iisip sa iyo? Okay? So number one, minsan mag-good night ka na agad sa kanya kahit maaga pa. Okay? Tapos mag maging active ka pa rin, magdamag. Okay? So, sa madaling sabi mga kamamay, gagawin nyo lang po ay uh, magpapaalam sa kanya. Kung uh, minsan nyo lang ito gagawin, ano? Kung uh, madalas ang uh, inyong pag-uusap ng medyo malalim na ang gabi, inaabot kayo ng uh, alas dose, alas dos sa pag-uusap, well, minsan gawin nyo po mga kamamay na magpaalam kayo ng maaga. Mag-good night kagad kayo mga girls. Sabihin nyo sa lalaki na, uh, good night ha, may gagawin lang kasi ako. Tapos, Uh, ipakita nyo na active pa rin kayo, online pa rin kayo. Sigurado ko mga kamamay, hindi magkaintindihan ng isang lalaki ng pag-iisip at pag-message sa inyo. Okay? Sa mga oras na naghihintay siya. Sa mga oras na nag-iisip siya kung bakit ka nagpaalam ng maaga. Tapos hindi mo sasabihin kung anong dahilan kung bakit ka mag-good night ka agad. So talaga ang isang lalaki ay mag-iisip. Okay? Yung kanyang isipan, yung kanyang kamay eh, hindi magkaintindihan kung i-message ka ba o hindi. At kapag ka hindi siya nakapagpigil, eh talagang sunod-sunod ang chat niyan sa'yo. Marami pa siyang gustong sabihin, masyado pang maaga, pero nag-good night ka na agad. Ibig sabihin, masisira ang kanyang magdamag. Sa madaling sabi, Kapag ka nasanay ang isang lalaki na palagi kang nakakausap ng matagal at minsan gagawin mo na mag-good night ka ng maaga, eh talagang yung attention mo ay palaging nasa isipan niya. Okay, marami siyang iisipin. Bakit kaya ito nag-good night na kaagad? Bakit kaya ito nagpaalam na kaagad? Ano kayang ginagawa niya? Napakarami niyang iisipin mga kamamay hanggang sa lumalim na ang gabi sa kaiisip kung anong dahilan kung bakit kaagad nag-good night. At ikaw, wag na wag mong isisin yung mga message niya. Hayaan mong sa kinaumagahan mo na lang tingnan para sa ganon. Okay? Hindi ka mahalata na meron ka lang ginawa na isang bagay para hindi siya makatulog, para mag-isip sa iyo. Okay? Sigurado ko mga kamamay. So kapag ka nag-good night ka ng maaga, eh talagang ang isang lalaki ay buong magdamag kang iisipin kapag ka ganyan. And take note of this mga kamamay, kinabukasan ngayon, gabi pa lang, okay? Mag-isip ka na ng valid reason mo kung bakit mo ginawa yon. Mag-isip ka na agad ng dahilan, isang magandang dahilan kung bakit ka nagpaalam ka agad sa kanya. Ikaw na yung bahala doon. Okay? So, uh, isipin mo na kaagad kung anong magandang idahilan para sa ganon, valid yung magiging dahilan mo kinabukasan ng umaga. Okay? So, hindi niya alam, eh talagang sinusubok mo lang siya, eh talagang tinetest mo lang siya para hindi siya makatulog ng pag-iisip sa iyo. Mas maganda nga eh, may meron kang iiwan na magandang usapan eh. Yung tipong nasa climax part na kayo ng usapan ninyo tapos bigla kang mag-good night. So magandang gawin yan mga kamamay. Okay? So yan yung number one tips ko sa inyo mga kamamay. Minsan, mag-good night din kayo ng maaga. Tapos, maging active pa rin kayo. Alright? So number two, mag-post ka ng mga magagandang photos sa Facebook o sa Instagram mo. Ayan. So hindi lang uh, jowa mo, hindi lang asawa mo, maging ang ibang tao o ibang mga lalaking may crush sa'yo, may gusto sa'yo, ang hindi makakatulog kapag ka ginawa mo to. Bakit? Kasi kapag ka nagpo-post ka ng magaganda, yung magandang ngiti mo, magandang kuha mo, magandang uh, aura mo, eh talagang uh, maghapon, magdamag kang iisipin ng isang lalaki. Kasi yung iba kapag ka may crush, di ba? Kapag ka may crush ka, maghapon mong tinitingnan yung picture niya. Diba? Maghapon mong tinititigan. Minsan ang ginagawa mo, dinadownload mo pa sa cellphone mo yung picture ng crush mo, picture ng uh, mahal mo, para sa ganun, oras-oras, every time na kinuha mo yung cellphone mo, makikita mo yung kanyang itsura. So, ganun din mga kamamay, kapag ka nag-post ka sa Facebook, sa social media, eh talagang uh, maya't maya ang pagtingin, pag-browse ng isang lalaki sa mga photos mo. At ibig kong sabihin dito, kapag ka may nakita siyang bagong upload mo na isang napakagandang kuha, eh talagang baka magdamag yang titigan or else ida-download pa niyan yung picture mo para lamang uh, makita ka, para lamang hindi ka niya mamiss. Alright? So, yan ang isa kong tip sa inyo mga kamamay. Kailangan mag-post ka ng magagandang picture mo sa Instagram, sa Facebook o kung saan pa man na po pwedeng makita ng isang lalaki. So, magandang kuha, magandang picture, magandang ayos, ah, hindi magandang filter. Baka mamaya, okay, sobrang puti nyo naman. Tapos, nung nakita ko ng crush mo, first time nyo magkikita, eh, ang layo ng kulay mo kaysa dun sa picture mo. So, wag naman masyadong O A mga kamamay, ah, para sa ganon, eh, talagang kapani-paniwala. Okay? Yung inyong imahe, yung inyong picture. Baka sa halip na mapuyat siya, kaiisip sa'yo. Eh baka ma-prank, di ba? Baka akalain niya na sobrang puti niyo tapos in person, eh para palang uh, ayoko nang magsabi. Malayo sa katotohanan. Alright? So yung number two tips ko sa inyo, mag-post kayo ng magandang picture saan man sa social media. Alright? So number three, hayaan mo siya na siya ang unang mag-message sa iyo, mga kamamay. So wag niyong uugaliin na palaging kayo ang unang nagme-message sa kanya. Okay? At wag na wag niyo pong sasanayin ang sarili niyo sa ganyan. Babae kayo at dapat kayo ang hinahabol. Babae kayo, dapat kayo ang naghihintay. Hindi kayo dapat na nag-first move sa ganitong klaseng sitwasyon. Huwag niyo pong sasanayin mga kamamay na palagi kayo yung nagme-message, tapos pag nag-message kayo, sunod-sunod. Kapag hindi nag-feedback yung lalaki, hindi nag-reply, eh kinukulit niyo pa. Huwag ganyan mga kamamay. Nawawala po yung value ninyo sa isang lalaki. Kung kayo man ay may gustong lalaki, huwag niyong uh, ipakita o sobrang O A ang inyong uh, paghahanap ng oras sa kanya. Huwag kayo masyadong needy. Yung pagre-reply niyo, yung pag-chat niyo, yung pagte-text niyo, lalong-lalo na kung kayo ang mag-i-start ng conversation, hayaan niyong sila ang unang mag-message sa inyo. Para sa ganon, masanay ang lalaki na yun ang kanyang ginagawa sa araw-araw na rutina ng buhay niya. Siya yung unang nagre-reply, siya yung unang nagme-message. Bakit po mga kamamay? Para sa ganon, hindi niya iisipin na wala kang ginawa sa maghapon kundi ang mag-message sa kanya, ang mangulit sa kanya. Kailangan ipakita nyo na high value kayo mga kamamay. Okay, ipakita nyo na hindi kayo naghihintay sa kanya. Okay? So kapag ka nasanay ang isang lalaki na siya yung nauunang mag-reply, kayo palagi ang iniisip niya. Iisipin niya na, ba't kaya hindi nagre-reply siya? Ba't kaya si crush hindi ako naaalala? I-message ko na kaya? Okay? Kapag ka siya ang nasanay na siya ang unang nagme-message, siya palagi ang unang nag-iisip. Okay? Sa isang katulad mo. Ikaw palagi ang sumasagi sa isipan mo. At kung maiisip niya na, hayaan ko muna kaya ang sarili ko, huwag muna rin kaya ako mag-message. So ngayon, kahit na anong mangyari mga kamamay, huwag na huwag kayong uuna hanggat hindi siya nagme-message. Kung iisipin niya na tumigil din sa pagme-message kasi iniintay ka niya, magmatigasan kayo, maghintayan kayo hanggang sa hindi niya matiis na mag-message sa iyo. At marami ang mga bagay na papasok sa kanyang isipan tulad ng, Baka nagme-message to sa ex niya. Baka kausap niya yung nanliligaw sa kanya. So merong competition sa pagitan niya at sa pagitan ng hindi natin malamang tao na maaari mong kausapin. Yan kasi yung isipan ng isang lalaki eh. Magulo, advance at kung ano-anong pumapasok. Kaya mga kamamay, mga girls, kahit na anong mangyari, hintayin niyo po na siya yung mag-message sa iyo. Sa ganyang pagkakataon, sa ganyang paraan, sa ganyang sistema, kayo palagi ang iisipin ng isang lalaki. Alright? So next, huwag kang mabilis mag-reply. Okay? So ayun na nga, ano, nag-message na nga sa inyo yung lalaki. So kayo, tuwang-tuwa naman. Kasi, okay, naging tagumpay yung aking tips na sinunod ninyo. So ayun na nga, no, nag-reply na nga yung lalaki o nag-chat na nga yung lalaki. So anong dapat mong gawin? Okay, ngayon, kapag ka nagkakausap na kayo, huwag mong uugaliin. Okay? Na masyado kang maraming mag-reply. Masyado kang mabilis mag-reply. Yung iba kasi dito eh, pinapahalata na talagang uh, interesadong interesado kayong kachat yung lalaki. Papaano? Eh, hindi pa nasasagot yung isang tanong, sunod-sunod na kagad yung tanong na inyong ibinibigay. Huwag ganyan mga kamamay. Easy relax lang kayo. Hayaan nyo na ang lalaki ang magtanong ng magtanong. At kayo, sagot lang kayo pa isa-isa. Huwag kayo ang magtatanong ng magtatanong sa kanila kasi nahahalata kayo na kayo ang mas interesado sa inyong dalawa. Piliin mo yung talagang mahalagang po pwede mong itanong, po pwede mong sagutin, pero huwag yung sobrang daming, excuse me, sobrang daming tanong ang inyong itatanong sa kanya. Para sa ganon, hindi maging komportable o lagay ang kanilang uh, damdamin na kayo yung mas, okay, kayo yung mas nangangailangan ng detalye nila. Okay, sa madaling sabi mga kamamay, huwag niyong masyadong replyan ng mabilis ang isang lalaki. Para sa ganon, eh isip-isipin pa rin kayo ng isang lalaki. Papasok na naman sa isipan nila. Ba't kaya tagal naman itong mag-reply? Ano kayang ginagawa na ito? Baka marami itong ka-chat, marami itong ka-text. Diba? So, mas tatakbo kayo sa isipan ng isang lalaki. Ngayon, magsisimula ng kompetisyon na naman. Sunod-sunod na naman ang message ng lalaki sa'yo. Hindi ka pa nakaka-reply, lumipas ang isang minuto, ang dalawang minuto, limang minuto, hindi ka pa nagre-reply. Pero, yung chat ng isang lalaki, lima na, pito na. So ngayon, diyan ka maging masaya kasi umaangat ang uh, pagiging special mo sa kanyang puso. Kasi interesado na siya, nag-iisip na siya sa'yo. Alright? So next. Huwag agad ibigay ang lahat at huwag ding ipaalam agad ang lahat. Mga girls, makinig kayo. Ang isang lalaki ay talagang inaasam niya ang isang babae sa kahit na anong paraan na kaya niyang gawin. Basta makuha, malaman niya lamang yung mga kailangan niya sa iyo. Okay, alam niyo na siguro kung ano yung kailangan niya sa iyo, especially sa mga babago pa lamang nagkakakilala dyan. Mga girls, okay, so kilalanin niyo ng mabuti ang isang lalaki. Huwag na huwag niyo munang ibibigay at ipaalam sa kanya ang lahat.
Okay? Kasi ang mga lalaki, gusto nilang na-challenge sila. Gusto nilang nasusubok sila. Pero kung umpisa pa lamang, wala pang isang buwan kayong nagkakakilala, eh binigay nyo na kaagad. Okay? At tinatawag nating, uh, alam nyo na, eh wala nang thrill. Wala nang saya, wala nang pagsubok. Sa madaling sabi, madali kanyang bibitawan, madali kanyang uh, pagsasawaan, at sa madaling sabi, madali kanyang uh, pakakawalan kapag kaganyan. To make sure mga kamamay na palagi kayong isipin, magdamag ng isang lalaki, huwag niyong sasabihin lahat, lahat ng impormasyon ninyo, kung ano mang gusto ninyo, kung ano mang ginagawa ninyo. And sa madaling sabi mga kamamay, maging chill lang kayo, medyo padaanin niyo sa butas ng karayom ang mga lalaki na yan. Sa, sa ganyang pagkakataon mga kamamay, nandoon yung climax part na talagang gagawin niya lahat, mag-e-effort siya para lang makuha ang isang impormasyon o isang bagay sa'yo. At talagang hindi siya makakatulog sa pag-iisip kung ano bang itatanong sa'yo para lamang mapasagot ka sa lalong madaling panahon. Medyo pahirapan nyo na konti, medyo patagalin nyo ang pagkakataon, medyo subukin nyo, okay, i-challenge ninyo, mas gusto nila yan. Alright? So next, huwag mong iparamdam na masyado kang interesado sa kanya. Mga girls, maging camouflage kayo sa nararamdaman ninyo. Okay? So, huwag niyo masyadong obvious na ipahahalata na gusto niyo siya, na malaki ang gusto mo. Yung iba dito, nanligaw sa kanila, pogi. Ayan, so yung iba ngumingiti dyan, ano? Pogi. Ayan, so sab uh, sabihin mo sa sarili mo, uy, pogi itong nagtatanong ng number ko ah. So, ako na talaga yung mag-i-initiate, ako na talaga yung uh, magdadrive nitong uh, uh, pagkakataon na to. Yung iba kapag ka nakita nilang gwapo, eh hindi magkandamayaw o nagkakandarapa talaga kung anong gagawin, kung anong dapat unahin. Tapos lagi niyang ipinapakita sa, sa lalaki na ang laki ng gusto niya, na talagang interesado siya. So kahit gwapo yan, kahit malaki yung gusto niyo sa isang lalaki, huwag na huwag niyong ipapakita na talagang interesado o malaki ang gusto ninyo. Okay? Baka mamaya, pag nakita nila na gustong-gusto nyo sila, eh bigla silang manlamig. Bakit? Lagi ko nga sinasabi sa inyo mga kamamay, the more na ipinapakita nyo na sobrang halaga ng isang tao, ng isang lalaki sa inyo, the more silang magbabawas ng nararamdaman, the more na bababa yung value ninyo sa kanilang puso, sa kanilang sarili, at kapag ka nangyari yon, possible lumayo siya step by step, lumayo siya unti-unti sa inyo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag niyo masyadong uh, ipakita na talagang interesado kayo. Pakipot effect din, pakipot factor din. Para sa ganon, tumaas ang curiosity ng isang lalaki, mas maging interesado sa iyo at mas maging uh, uh, takam sa iyo. So mga kamamay, pakita nyo lang na okay, ganyan, ganito, pero wag nyo sobrang interesado kayo sa kanila. Alright? So yan lang mga kamamay ang aking ilang mga tips na po pwedeng ibigay sa inyo upang sa ganun ay hindi makatulog ang isang lalaki sa pag-iisip sa iyo. Alright? So mga kamamay, kung sa tingin mo nakakatulong ang video yan, uh, huwag mong kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para sa laging uh, update sa mga uh, love advice na maaari kong i-share dito. Alright? So bago ko tapusin to mga kamamay, so mega shoutout muna sa ating mga solid subscribers. So mega shoutout muna kay uh, Rose Munoz, kay uh, Trexie Jola, and kay uh, Gina Nibrea. Ayan, so mega shoutout po sa inyong lahat mga subscribers ko, solid subscribers po and viewers natin yan, ano. So and also kay uh, Rose Munoz, kung gusto mo ako makausap at gusto mong humingi ng love advice, pwede mo po akong uh, i-message sa Mamay Love Advice, or pwede mo akong i-text or itawagan sa zero nine five five, six five three, seven zero five seven. Ayan, so paano mga kamamay? Okay, so maraming maraming salamat. Kung tinapos mo ang video ito, comment mo naman ang pangalan mo at kung taga saan ka para malaman natin kung hanggang saan ang naaabot nitong ating mga videos. Okay, sa mga gusto mo po shoutout, i-comment nyo rin sa baba. Paano mga kamamay? Hanggang sa muli, see you for our next vlog. Paalam!